Yun na nga guys, dumating na yung ano natin, product natin na inaantay, yan. Dito na guys. Pwede na kayo mag-mine, yan. Ito yung para sa misis nyo. Tumbler sa mga mahilig magkape. Uy, dito. Kulay ba ko?
No, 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 no.
So guys, ito yung ano, pang girl, yan. Pang girl lalo, yan. Yung tumbler, pang malakasang kapihan. At ito yung sa ano, sa panlalaki yan, guys. Pwede dito. Ano ba, nakalive mo? Ano man eh.
Ano ba?
Ito yung pang ano,
Live din.
Pwede mainit, pwede malamig. Ano man eh, nagtatrabaho yung tao eh. Ano eh. So guys, mine nyo lang to, mine ano, flowers. Tapos ito.
Kasi mo kasi ako.
Pangmalakasan tong brand na to guys. Ito yung gawa ng ano, Germs Philippines, yan. With, ano eh, with collaboration ng Coca-Cola. Yan. Ganyan naman yung design. Wow!
Ano ba?
Ano?
Mamaya na kasi yan.
Mamaya ka na eh. Pwede naman to eh. Jeron.
Sige na tayo.
Ang gulo ng misis mo. Ungay! Uy!
Na.
Baste, pwede bang mamain yung misis? O kasi ang gulo eh. Mamain ka tuloy. Una!
Mamaya kasi yan.
Ito guys, mine nyo lang, code lang nito, flowers. Tapos,
No, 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 no.
Ito, mine ano lang to, mine nyo, Coca-Cola. Red. Yan. Ito. Kita ko sa ano eh. Huwag na.
Bukas na kasi yan eh.
Doon ka na.
Parang magde-day off eh.
Ito, kulit naman ito.
Ayaw, di ma.
Kulit mo, nakalive ako dito eh. Yan guys, pasensya na dun sa misis ko magulo. Erwin. Boss, ang kulit. Ano naman eh. Ang kulit ng misis mo, no?
No, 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 no.
Magulo ako. Papawisan na ako dito, guys.
Sabi mo kasi ako pag
Ay! Ano naman to?
Mamaya na kasi yan.
Galing yung tao rito eh. Yan guys, may na to flowers, tapos ito naman, red Coca-Cola. Pasensya na guys. May magulo kasi eh. Init. Pawisan tuloy ako. Yan guys, ito, may nyo na to. Flowers with ano, yan.
Hindi pa naman eh.
No, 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 no.
Eh?
Fine red Coca-Cola, fine
Daddy!
flowers.
Daddy!
Ayusin eh. Ito yung tao rito.
Mamaya na kasi yan. Patayin mo muna yan. Ako muna kasi.
Ha?
Ako muna.
Ano ba?
Mamaya na.
Ang dali may naka.
Mamaya na kayo mag-mine.
Oh.
Guys, mamaya na kayo mag-mine.
Nagtatrabaho yung tao dito eh. Dali, i-off ko lang yun.
Bilisan mo!
I-off ko lang yung live ko. Guys, pasensya na guys.